Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Dahil maulan dito sa amin ngayon, naisipan kong gumawa ng mabilis lang na gawing kakanin at ito ay ang kotitim. Ayan. I-steam ko na lang siya guys. Para sa akin lang yan kasi hindi kumakain si Lola. Maginaw kasi dito kaya ay naisipan kong gumawa at mabilis lang itong gawin. Within five minutes, mai-steam ko na yan guys. At ayan, hinaluan ko siya ng pinangtakip ko yung dahon ng saging. At ayan, mayroon niyang nyog, kunting asukal, kunting asin, at ayan, pinorm ko lang ng ganyan ng itsura at i-steam ko na siya. Madali lang gawin yan. Next time, ituturo ko kung paano lahat gawin yan. At ayan, pagkatapos niya yan, i-steam mo lang ng five minutes at ito nang magiging resulta. Ayan, di ba? Ang sarap. Isabay natin yan sa kape kasi maginaw nga dito sa amin. Kaya katamtaman lang yung panahon na suma kumain ng kakanin at naalala ko ang aking nanay noon na laging gumagawa ng ganito. At ayan, ready to eat na siya. Siyempre, tikiman time na guys. Mama ching, imama, imamats natin yung kape dyan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muling video, please don't skip my ads. Thank you very much po. Bye-bye.